Maliligo ako eh.
Hoy!
Uy!
Ba't nandiyan ka?
Uy! Bossing!
<laughs> Ano kayang ginagawa ni Pakboi? Tagal-tagal. Gar! Gar! Matagal ka pa dyan?
Okay lang.
Anong ginagawa mo kanina ka pa? Hoy, anong ginagawa mo? Naglalaro ka lang yata ng tubig eh. O tumatay ka dyan? Alam mo, anong oras na? Anong oras na? Oh, twelve thirty na, twelve twenty-nine na.
Hello?
Gar!
Dar.
Bukas to?
Ano ba? Bakit?
Ang tagal mo, kanina ka pa dyan.
Eh, sarap dito, Dar.
Ano ang ginag... Bukas ba to?
Oo.
Anong ginagawa mo dyan?
Mag-C R ka ba?
Oo.
Sige, mag-C R ka na.
Di ka naman tumatae.
Ay, ano bang gagawin ko? Maliligo ako eh.
Hoy!
Uy!
Ba't nandiyan ka?
Uy! Bossing!
<laughs> Bossing!
Bossing! Puta!
Bossing, bakit nandiyan ka, bossing?
Puta! Bossing!
Bossing, <laughs> anong ginagawa mo dyan? Ba't may swimming pool?
Bossing, ano to? Sona. So, so, sona to, sona.
Asan zona? <laughs> Bossing, bakit nandiyan ka?
Ang sarap kasi dito, bossing.
Gar, pang bata lang yan, yung swimming pool na yan.
Kasya nga ako, bakit ba? Bata lang ba pwede mag-swimming?
Oo, pambata lang yan, oh, tignan mo.
Kaya hindi ang pambata.
Oo, may bula-bula pa.
Kita mo. Alam mo ano yan?
Ano?
Bubbles.
<laughs>
Doon ka na!
Sarap.
Doon ka na! Nai-istorbo yung swimming ko!
Eh, kanina ka ba dyan eh?
Aray ko!
Natatay na ako.
<laughs> O, di tumahay ka. Diyan ka tumahay. Sige, sarado mo yung pinto.
Tabi tayo, tabi tayo.
O, o tabi tayo. Pwede naman tabi tayo eh.
Sige, sige.
O, sige, dali. Tumahay ka na dyan. Sige, umupo ka na. Tagal-tagal mo pa eh. O, hindi mo.
<laughs> Ano ginagawa mo dyan? <laughs>
Hindi mo makikita yan. Wala ka makikita dyan, oh.
Oh, oh.
Oh, see? Oh, hey.
Oh. Tignan mo.
Tawag yan, it's raining in Manila. Ay, in Japan.
Umuulan na nga sa labas eh.
Eh, mas masarap pa rin yung ano, tubig dito. Pwede kang inumin yan, mo.
Doon ka na!
Wala pang three minutes, wait ka lang.
Doon ka na!
Saan?
Sa labas!
Eh, dito lang, papanoorin kita.
Naiingit ka lang eh. Gagayahin mo rin ito mamaya eh.
Mamaya pag uwi.
Sige na, doon ka na!
<laughs> Sige, bye-bye.
Ma, istorbo ka pala nililigo dito eh.
O, diba? Alam niyo na. Alam niyo na kung anong ginagawa ni Pakboi.